Gilas Pilipinas tinalo ang Jordan sa closed-door tune-up game bago ang FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Tinalo ng Gilas Pilipinas ang Jordan, seventy-five to sixty-one, sa isang closed-door tune-up game na ginanap nitong Sabado bilang bahagi ng kanilang paghahanda para sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five na gaganapin sa Jeddah, Saudi Arabia. Mababa ang naging scoring ng laro, ngunit kontrolado ng Nationals ang laban mula simula hanggang dulo. Sa pagtatapos ng first half, abante na ang Gilas sa score na forty to twenty-nine. Hindi na nila binitiwan ang kalamangan at tuluyang tinapos ang laban sa score na seventy-five to sixty-one kontra Jordan, na siya ring lalahok sa nasabing continental tournament. Ito ang ikalawa at huling tune-up game ng Gilas bago sumabak sa aktwal na kompetisyon. Noong Hulyo twenty-eight, tumapat sila sa Macau Black Bears sa isang pampublikong laro sa Smart Araneta Coliseum kung saan wagi rin ang Gilas, one hundred three to ninety-eight. Sa laban kontra Jordan, lumamang ang Gilas sa third quarter sa score na fifty-five to forty-seven, at lalo pang pinalawak ang kalamangan sa fourth quarter sa pamamagitan ng twenty to fourteen scoring run. Ayon sa ulat ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, S B P, ilan sa mga bumitaw ng mahahalagang three-point shots sa huling yugto ng laban ay sina Calvin Oftana, Kevin Quiambao, Dwight Ramos, at Scottie Thompson. Si Oftana ay nakasama pa rin sa biyahe patungong Jeddah sa kabila ng kanyang ankle injuries na nakuha sa katatapos lang na P B A Philippine Cup Playoffs at Finals. Sunod na makakaharap ng Gilas Pilipinas ang Chinese Taipei sa Miyerkules, na magsisilbing kanilang unang laban sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five Group Stage. Patuloy ang suporta ng sambayanang Pilipino sa ating pambansang koponan habang isinusulong nila ang kampanya para sa karangalan ng bansa sa internasyonal na entablado.